Ang ama ang haligi ng tahanan. Sino ba ang hindi malungkot kapag ang iyong beloved father ay mamamatay unexpectedly? Definitely, para sa mga ordinaryo na mga tao, ang mawala ng ama ay ang napakapait na karanasan. However, ikaw daw ay fortunate kung ang incident na ito ay nangyayari lamang sa panaginip. Kaya sa video ko ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang kahulugan tungkol sa panaginip na namatay ang ama. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated ka lagi. Ayon sa mga eksperto, ang panaginip daw na namatay ang ama ay isa daw umanong symbol ng goodness in general. At marami daw umano itong kahulugan to be drawn mula sa vision, which can be related sa mate, fortune, or work. Though ito ay medyo strange and unrelated, some people have proven the truth sa panaginip na ito. So ano nga ba ang mga kahulugan kapag ikaw ay nanaginip na namatay ang iyong ama? Kapag sa iyong panaginip ay namatay ang iyong ama dahil sa sakit, ang panaginip daw ay nangangahulugan na soon ay magkakaroon ka ng blessing mula sa iyong work. At kung hindi ka pa nagtatrabaho, ito daw ay sumisimbolo na sa susunod na mga araw, someone will offer you a job. Kaya huwag ka daw mag-overthink tungkol sa panaginip. Kapag naman sa iyong panaginip ay namatay ang iyong ama dahil sa accident, ang panaginip daw ay similar to the previous dream. Magkakaroon ka daw umano ng blessing shortly. At huwag mo daw kalimutan kapag makuha mo na ang iyong fortune na mamahagi sa iyong mga magulang to please them. Kapag sa iyong panaginip ay nagkita kayo sa iyong ama na matagal nang patay, ang panaginip daw ay isang reminder na dapat mo itong ipagdasal agad-agad. Kailangan mong malaman na ang prayer ng anak ay kailangan ng mga magulang na wala na. Kapag naman napanaginipan mo ang iyong ama na matagal nang patay na inaanyayahan ka na sumama sa kanya, ang panaginip daw ay nangangahulugan ng negative. Dahil kapag ikaw daw ay sumunod o sasama sa kanya, then ito daw umano ay sign na ang kamatayan ay papalapit na sa iyo. At maaari daw na ang iyong edad ay hindi naaabot ng isang taon. Kaya kailangan mo daw umanong ayusin ang iyong sarili at magsisisi. At kapag naman daw ikaw ay hindi sumama sa iyong ama sa panaginip, ito daw umano ay sign na ang iyong kamatayan ay malayo pa. Sana nagustuhan nyo ang video ko ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion.
Sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. Hanggang sa muli, paalam!